Maulan na umaga mga ka-Freny! Yung ang aga-aga kong gumising dahil maaga ang pasok sa work at alam kong mahihirapan akong sumakay dahil sa lakas ng ulan at baka malate ako. Pero dahil nga sa malakas na ulan, hindi ako nakasakay at walang sasakyan ang dumaan dahil daw sa baha sa kabilang barangay. Kaya naman, umuwi na lang ako at nag-prepare ng aming breakfast. Sa mga katulad kong tinatamad kumain dyan sa umaga, magbago na tayo. Huwag natin kalimutang kumain ng breakfast bago magtrabaho o kung ano man ang gagawin nyo. Dahil ito yung magbibigay sa atin ng katatagan, lakas para sa buong maghapon. Habang ako busy sa pag-prepare ng aming food, yung asawa ko naman busy sa pag-aasikaso ng aming mga alagang hayop. Kahit na malakas ang ulan. Sige lang, kasi baka magutom din sila eh. OA. Siyempre naman, di kompleto ang ating agahan kapag walang chismisan, charis, kape pala. At yun na nga, habang nagluluto ako. Oops, parang may tumatawag. Ay, yung kapitbahay namin chismosa. Haha, joke lang. Si mama yun. May ibibigay daw na ulam si Tito. Alam nyo ba kung ano yon? Siyempre, hindi nyo alam. Kasi hindi ko pa nga pinapakita eh. Suplado yarn? Oh, eto na. Eto na yung ulam natin for today's video. Daing, ampalaya with egg, kamaron, at syempre, matching coffee. At may nagbigay ng lobster!
Ako swimming pool.
Ano ka ng kamay mo?
Ano nga?
Pag nadaan sa camera, tago ako. <laughs> Nawalan ka bigla ng kasama.
Hmm? Galit ka? Hindi man tayo nagkain doon, galit ka?
Maalat.
Hindi mo hinugasan.
Hugasan ko. Lublob ko pa nga sa tubig eh.
Kain! Good morning, good morning. <laughs> Si ano? Sino yung bago na sa TikTok? Si ano? Si Katakutan.
Ayan. Good morning, good morning. Harvest tayong tilapia ngayon. Ang lakas ng ulan, no? Ito masarap na ulan. O, ulam. Sa ulan. Mamaya, magluluto tayo ng ano? Ng arroz caldo.
Ay, cancel mo nga.
Yan.
Kabit mo nga.